Yan, work na naman tayo. Boy, <laughs> si Boy Kalabasa, work na naman. Magsulloop lang. Ayun, ang ating lalagyan, dalawa. Ay, isa lang pa. Hindi, nalagyan na ata. Nalagyan na yan. Dito tayo sa mga bago. Ayun, nabubuhay yung mga nalagyan na. Ayan, bunga. Nalagyan natin. Lagyan lang natin yun. Kuha tayo. Tapos yung maliit na nasa gitna, kinukuha natin, nilalagay natin doon. Pang-add natin sa pangsulloop. Yun po kasi mga gabok-gabok niya na maliit dyan. Yan po ang gumagana para ayun, nilagay natin sa loob. Saka natin primang kasi sayang din yung bulaklak. Tsaka natin ilalagay na natin yan. Lalagay na natin ngayon yan guys. Yung merong pinalaman natin yung ano kinuha natin, tapos lalagay natin doon. Yan. Sa ano pa tayo na iba? Dito marami pa rito ata.
Ganun din po ang gagawin natin dito. Tapos 3 months. Tapos ilalagay natin ulit doon sa isa. Ayun. Guys, ayan mo yung mga nalalagyan ko dito. Ayan. Dito tayo sa kabila guys. Dami pa eh, oh. Ang dami pa. Ayan mga nalalagyan. Ayan. Tatlo. Okay.
Siguro mga nasa 25 na siguro yung mga nabuo na bunga. Dito tayo lalagay, tatlo yung dito eh. Sa loob. <clears throat> Yung kinukuha natin yung nasa gitna niya. Saan natin lalagay doon. Pandagdag din dito para mas madami siyang alikabok na ilalagay doon sa kanyang parang ayan ang nag-aano eh. Nang bubuhay doon sa pinaka-center niya. Kukunin lang yun, no? Yung nasa gitna, ayun. Tapos ito trim. Sayang din kasi yung bulaklak. Mabubuhay na yan. Saka natin ilalagay doon sa Doon sa mismong bulaklak. Ayan guys, sige guys, salamat po. Update na lang ulit sa mga susunod kung nabuo lahat yung nilagyan natin. Dami pa kasing lalagyan. Thanks for watching. Salamat.